1, 2, 3.
Bilog ang mundo. Yan ang paniniwala ng karamihan dahil ito ang itinuturo sa mga paaralan. Pero sa kabila ng mga scientific explanations na inilalatag sa atin, alam mo ba na hanggang ngayon ay marami pa rin ang naniniwala at itinuturing na ang mundo ay flat o patag? Sa bidyong ito, malalaman natin ang paniniwala ng mga flat earthers. Maaari kang mag-agree dito pero pwede ka ring mag-disagree. Flat earthers ang tawag sa mga taong naniniwala sa flat earth theory. Ito ang mga taong nagsasabing ang mundo ay hindi talaga hugis sphere o globo, kundi isang flat disc na ang land masses ay patag. Ang mga flat earthers ay naniniwala na ang mga eksperimento, mga pagsusuri at iba pang mga ebidensya na nagpapatunay ng bilog na anyo ng mundo ay bahagi lamang ng isang malawak na pagsisinungaling at pagsasabwatan ng ahensya ng kalawakan. Pero saan nga ba nagsimula ang argumento kung flat nga ba o bilog ang mundo? Sino ang naglabas ng ideyang ito? Si Samuel Rowbotham ang nagsimula ng argumentong ito. Siya ang unang tao na tumaliwas sa paniniwalang curvature na nagpapatunay na may curve ang mundo. Sa inilabas niyang libro na tinawag na Zetetic Astronomy, sinabi niya na hindi totoo ang mga kurbada ng mundo dahil ang mga kalupaan at katubigan ay isang straight lamang. Ang gitna raw ng mundo ay nagyeyelo at ito ang North Pole. Samantalang ang dulo naman ng mundo ay ang South Pole na nagyeyelo rin. Ang mga yelong nakapalibot dito ay tinawag niyang Antarctic Wall. Naniniwala siya na ito ang dulo ng mundo at ang mga yelong ito raw ang tanging dahilan kung bakit walang nahuhulog sa kawalan. Ito rin daw ay guarded ng NASA kaya naman walang nakakalagpas rito. Naniniwala rin ang mga flat earthers na ang araw at buwan ay maliit lamang. Ayon sa kanila, mas malaki ang ating planeta kumpara sa araw at buwan. Hindi rin sila naniniwala na umiikot ang mundo. Ito ay nakahinto lang. Ayon pa sa mga flat earthers, ang Earth ang sentro ng lahat ng bagay sa kalawakan. Maging ang Biblia ay ginagamit rin ng mga flat earthers upang mas patibayin ang kanilang argumento. Ayon sa kanila, totoong flat ang mundo dahil nabanggit ito sa Biblia. Nabanggit raw sa Revelation 7:1 na may apat na sulok ang daigdig. Marami pa raw bahagi ng Biblia ang nabanggit dito. Maging ang ilang matagal ng piloto ay naniniwala rin na patag ang mundo. Sa ilang panayam, sinabi ng mga ito na hindi totoo ang curvature. Pagbabahagi pa ng ilan sa kanila, sila mismo ay nakita na ang Antarctic Wall o ang dulo ng mundo.
Maging ang mga sikat na personalidad ay nagbigay na rin ng kanilang opinyon tungkol sa argumentong ito. Kabilang ang basketball player na si Kyrie Irving at rapper na si B.O.B. sa mga taong naniniwala na patag ang mundo. Lahat ng argumentong ito ng mga flat earthers ay taliwas sa mga nakasulat sa libro, sa pagsasaliksik ng mga scientists at sa mga itinuro sa atin sa paaralan. Kaya naman ilang beses at paulit-ulit din itong kinontra ng mga eksperto. Patuloy ang mga ito sa paggiit na bilog ang mundo gamit ang mga ebidensya at ilang mga pag-aaral. Kahit noong unang panahon pa, ilang mga eksperto na ang nagsabi na talagang bilog ang mundo. Nauna na itong napatunayan nina Aristotle at Pythagoras. Ilan sa mga ebidensyang ginamit nila ay ang lunar eclipse. Sa kasalukuyan, ilang beses na ring hinamon ng mga scientist ang Flat Earth Society upang ipaliwanag kung paanong nangyayari ang lunar eclipse kung totoo ang sinasabi ng mga ito na flat ang mundo. Pero hanggang ngayon ay wala pa ring nakakasagot nito. Nananatiling tikom ang kanilang bibig sa argumentong ito. Isa pang argumento ng mga scientist, kung ang lahat ng planeta ay bilog, maging ang araw at buwan, hindi pwede na ang Earth lang ang naiiba rito. Ilang beses ding hinamon ang mga flat earthers na magpakita ng ebidensya na totoong nag-e-exist ang ice wall na sinasabi nila, pero hanggang ngayon ay wala pa ring nailalabas para mapatunayan ito. Nasa taong 2030 na tayo ngayon at ika nga nila, sobrang advanced na ng ating mga technologies, kaya naman napakaraming paraan ang pwedeng gawin para malaman kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. Patunay lamang ang usapin na ito na lahat tayo ay pwedeng magkaroon ng magkakaibang opinyon at pananaw sa mga bagay-bagay sa mundo. Pero hindi ito sapat na dahilan upang tayo ay magpalaganap at maniwala sa fake news. Tandaan, ang anumang mga impormasyon na ating ipinapakalat ngayon ay makakarating sa mga susunod na henerasyon, kaya naman karapat dapat lamang na tayo ay maging responsable. Ikaw Katoto, ano ang opinyon mo rito? Naniniwala ka ba na flat ang Earth? Ikomento mo ang iyong sagot sa comment section. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, ilike lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.